Guys, grabe talaga. <laughs> Natawa ko kay Mama Leni. Ah,
Alam mo, Day, kung meron mang <laughs> nakakatawa dito, ikaw. Oo. Alam mo, tama naman si TikTok eh. Dapat nga, tinitake down mga post mo. Bakit? Walang laman. Lata. Isipin mo, may gana ka pang matawa at may gana ka pang mangurihi sa mga bagay-bagay na hindi mo kayang gawin. Oo. Unang-una, at hindi mo kayang makomprehend, B. Unang-una, isipin mo, si Leni kasi hindi kagaya ng Sara Duterte mo. Si Leni kasi may compassion, hindi lang malasakit. Ano? Si Sara meron ba niyan? Ha? Kaya bang lumusong ni Sara sa ganyan? Anyway, hindi ko na dapat itinanong kasi alam na this ang sagot. So, doon na lang tayo focus sa kagaling-galingan, kapita-pitagan mong komento na akala mo ikinadagdag na ng dito mo. But, day, mahiya ka naman. I don't want to, to give more uh, data sa kung bakit ganun ang sistema. Kasi alam ko maraming na nag-stitch sa iyo. Kasi kapita-pitagan naman talaga, kagilagilalas ang iyong kapansanan. You know what? Hindi normal yung ganon, Bing. Mm-mm. Ah, walang gamot yung ganong sistema. So, itesting nga natin. Nakita mo naman yung capacity ng rubber boat. 'Di ba? More or less, isang o dalawang tao lang ang kakasya. So, kung ilagay mo yung nabilang mo pitong galon, oo, kargahin mo, ilagay mo doon, or mag, mag ano ka, unahin mong sarili mo na tumungtong ka sa rubber boat. Sa tingin mo, hindi na mag-capsize yun? 'Di ba? And then take note, kung hindi mo alam, ha, sa Milaor yun eh.
Sa Camarines Sur. Kung hindi mo alam yung area na yon, hindi si Leni ron nagpapaboto. Iba ang area na yon. At kung gusto mong kumopya si Leni Robredo kagaya ng ginawa ni Villafuerte na sumakay ng gano'n, namudmod ng pera at ginawang parang busabos ang mga tao, yan ba ang gusto mo? Ha? Yan ba ang gusto mong mag-lead sa'yo? Ha? Day? Kaloka itong nilalang na to. Diba? Ano ba ang maramdaman ng tao na nandyan sa kalagitnaan ng sakuna, na isang kagaya nilang simpleng mamamayan, private citizen, na dati nang nanungkulan sa bayan, lumusong, personal na mag-abot ng mga ayuda, ng mga tulong, ng mga pagkain? Hindi ba kahit papano ma-uplift ang iyong espiritu na hindi lang pala ikaw ang nahihirapan, kaya ding may maghirap sa'yo to let you know and to let you feel that you are not alone, that we are all Filipino, na tama sa ganitong sistema ng sakuna, dapat tayo ay nagkakaisa. Dapat ay ipinaparamdam natin sa bawat isa yung kalinga at pagmamahal na dapat walang mga politikong iniidolo mo na sumasali-sali imbis na iparamdam sa sambayanan na nandyan siya in times na kailangan siya. Nasaan ang Sara Duterte mo? Nasa Cebu. Hmm? Nasa Cebu. Nakikibinyag, ah, nakikikasal. Ano yon? Nasaan si, si Sara Duterte mo nung time na parating ang Karina? Nauna pang maglamierda. Maalala natin, nasaan nga pala yung Duterte mo noon, kasagsagan ng Bagyong Rai. You know what is that Bagyong Rai? Yun yung Odette, December. Ano ang sabi twenty twenty-one?
Ano ang sabi ni Digong? Teka lang, maghanap siya ng pera dahil nauubusan na. Tas ngayon, kukutyain mo ang isang Leni Robredo na wala namang ginawang masama sa'yo. Bagkus nakafocus ang sarili. Wala siyang pakialam ano ang sasabihin ng iba. Maiparamdam lang niya sa bawat isa o sa bawat Pilipino na kayang maratnan ng kanyang kalinga pagmamahal. Babanatan mo ng ganon, day. Tago earth ka ba? Hmm? Meron ka pang <laughs> nakakatawa talaga si Leni. Oh. Day, sa ginawa mong yan, I suggest you have to take down your posts. Oo. Kasi, you look so, I don't know. There's no such, there's no right word to, to ano, to describe you sa ginawa mo yung actuation. Just to mock Leni Robredo. Anong ginawa ni Leni Robredo sa'yo? Nagkamal ba siya ng salapi? Oo, nagkaroon siya ng C O A disallowance. But she was granted na redeem niya ang sarili niya dun sa pagkuha niya ng outside counsel na dinisallow ng C O A. But naintindihan siya ng C O A that Leni did it in good faith. Yung Sara mo ba, after one hundred eighty days, February sixth, twenty twenty-five, mai-assure mo ba na mabibigyan siya, na maintindihan siya ng C O A sa pagkamal niya ng seventy-three million confidential fund? Maiintindihan kaya siya ng C O A that she did it in good faith? Ha, Inday? Tayo eh. So, mai-explain mo ba yung fifteen million na fund na accordingly ginamit ni Sara ang acknowledgement receipt ng A F P that according to A F P, wala namang ganong ibinigay na budget? Hindi kaya yan ang dapat mong pagtawanan, te?
Ha? I don't give much more about giving facts on how the Angat Buhay tumulong sa mga nasalanta ng Carina. Paano kami nagtutulong-tulong, nagvo-volunteer, nag-aambag-ambag sa makakayanan naming halaga to let the, to let yung mga biktima, not just in a Bicol region ha, but also in Batangas, sa Laurel, na naapektuhan din ng kat, ng, kat, ng Kristine. Sana ning hindi ganun ang reaction mo. Sana man lang nag-isip ka kung saan ka magiging produktibo, magiging fruitful, hindi yung magmamak ka sa mga taong wala namang ginawa, kundi tumulong lang din sa kapwa natin. Sana masabi mo yan kay Sara. Bago maglamyerda, serbisyo muna.